Hirap mangisda. Saan ka ng buhay ito? <laughs> Huli tayo guys. Okay, huli tayo. Woohoo! May kumagat. Ang liit. Tiki.
Tiki.
<laughs> Ang init na tiki yan.
Kanon yun na to.
Tiki man yan.
Bagong tiki.
Tiki.
Tiki tiki. Tuko.
Kainin ko ninyo?
Ako manago baka manago.
Laboy natin yan.
Kami gina. Para subaw na ko. Kain naman yan. Bagong bagong.
Guys, tiki. Bordawin. Ulit tayong tiki. Dito tayo sa kabila. Ito makaulit tayong toko.